Okay, so magandang buhay po sa ating lahat. Dito tayo ngayon kay yung ating binablog na mag-uuling dito. <clears throat> O Nay, magandang tanghali na.
Ha?
Magandang tanghali na.
Ay, na, panarbos ako.
Ano yan?
Yung kamuti, yung ano tawag yan, yung pakunay.
Ha? Ay, maasim? Maasim yata yan eh.
Hindi yan maasim.
Di ba?
Oo, ibang klase oh.
Ah, ibang klase.
Oo, maganda man ito.
Oh. So, kumusta na eh? Kumusta na eh dito?
O, padagdag ng dugo ito.
Oh, dagdag dugo.
Padagdag sa dugo, ayan dugo ko, nasa ano na. Na 100 over 60 bago ang timbang ko, 127 lang.
Normal naman yung 100 over 60 ah. Baka malabnaw.
Hindi ko rin ba alam.
O baka malabnaw siguro.
Bago ang timbang ko, 27.
Oh, baka di ko naman alam yan kung anong paano yung ano yan, dugo-dugo na yan. So, kumusta naman na?
Ang talaga.
Kumusta na dito?
Ay, ayos man. Tapos na yung bagyo, pag nagbagyo naman ito uli, ko, gibain yung bahay-bahay nila na dito, sa bahay na ito.
No? Saan? Ah, dito tayo magkwentuhan. O, ba't wala na yung pintuan mo? Bintana?
Oo, sira na nga. Yan, sira na.
Nawasak na?
Bagsak na.
Lo.
Tingnan mo yan, lagay ko lang trapal kung gabi. Wala.
Saan?
Ayan, ayan, ang trapal.
Yan. Ah.
Ayan. Alam mo lang, grabe na kahirap po ito.
Okay yan. Oh. Mahirap na. Mahirap talaga ng buhay, no? Pahirap ng pahirap.
Walang, wala pa dating ng ano.
So,
Eh!
oh, matagal na kayo walang uling ah.
Wala pa na. Oo.
Ah, mula nung pumunta ako dito? Galing ako dito?
Hindi, hindi. Nakauling pa rin sila.
Ah, nakauling pa.
Mauling pa rin kami pag masyado.
Oo, nakatindi pa rin sila ng walong sako.
Hmm. Walang sako.
Oo, COCOMARTY, wala nang mahirap na kahoy.
Ayos ah. Order nga sana ako eh.
Tapos di man, mag-order.
Kahit mga 10 sako.
Ay, oo.
Oo, pwede man.
Si Ner nga.
Pwede.
Si Ner dito man nag-order.
Sino?
Si Ner na rin ba?
Ay, di ko kilala. Ibig sabihin dito dumadaan, pababa.
Oo, pababa yan.
Oo.
Oo, bababa yan dyan, dyan yan sila, mga
Kailan ba umalis?
Wala pang mag-aama, ano rin.
Tanghali.
Tanghali na?
Ang dakot na, dalawang upo na lang yun sila doon.
Mga alas 11.
Alas 11?
Oo.
Akot na yan sila ng kahoy.
Akot na.
Ako na lang sila paakit dito, di na ang
Sabay,
Hmm.
kanilang trabaho.
kamada sabon.
Ano po?
Sabay, anuan.
Pag sa hapon, magkamada na yan sila.
Pag kamada nila pagkapon, pagkahapon,
Yan ang kanilang, ano,
Sindihan na.
hindi na po.
Ah, dito rin ikukuhan?
Opo.
Lulutuin?
yan ang kanilang, kwan, mitsa, natawag.
Ha?
Yan ang mitsa nila. Pag hindi mo kasi, maano yan eh, tuyo na.
Ah, yan na. Oo.
Ay, kung ay matuyo, may yung inuuling niya.
Ming ah.
Wala na eh, hirap talaga kami no eh. Kaya mo.
Hirap talaga. Oo, kahit ako, hirap din. Hirap sa buhay, hirap tayo. Ano? Wala, August kasi, no? Sabi nila daw, August kasi mahirap daw ang buhay.
Oo. Kailan pa yan ng senior na yan, sa kwarto siguro.
Ah.
Ugnayan na yan, baka
Senior. Musta senior, magkano nakukuha niyo sa senior niyo?
senior. Ay, wala pa ako nakakuha bago.
Hindi, magkano nakukuha niyo?
Kwan, ang sa city, ano lang, 3,000 yata.
3,000.
4,000 na yata ngayon, kaya di ko na ano.
Monthly, monthly?
Oo, 3 buwan, bago kamo naman makakuha.
Oh.
Ay ako, hindi pa rin ako nakakuha niyan. Mula kasali na ako, pero hindi pa ako naka.
Oo, so ito yung ano ko, no? Ang ganda dito, eh, no?
Yan, nakatakot ko dyan.
Ang ganda dito.
Hanggang sa baba. Makita mo sila dyan.
Saan? Ah, malapit lang ba sila dito? Malapit lang? Pwede yung puntahan ko?
Sa baba.
Oo. Oh, subukan puntahan nga natin sila, kuya. Huwag kang alis na, ha? Balikan kita, ha? Puntahan nga natin dito yung mga kumukuha ng kahoy. Nag-uuling. Yun, oh, tama, tama. Kung may pumuputok. Ibig sabihin, pupukpok. Tingnan natin ang trabaho nila. Ah, ito, may mga tanim silang saging. Ayan, oh. Bati, bati. Eh, siguro hindi umulan, mga kalingap. Kaya may parating daw na bagyo. Oh, ang ganda nga dito, overlooking, oh. Ayun, mga dagat. Lupa daw nila ito, ano. Kaya lang bawal kasi magbinta kasi mga tribo. Bawal magbinta ang mga tribo. May mga saging. Yung kasama yata yung mga anak. Oh. Ito iniiwan nila yung mga malalaki talaga. Hirap lang naman ang buhay dito. Ang problema ito, yung paakyat tayo, mahirap. Oh, ito, patag na. Oh. Maganda magtayo ng bahay.
Ito. Tuloy, tuloy. Wala bang ko dyan? Baboy damo? Ay, kumusta? Ay, hala. <laughs> Grabe. Ayos ah. Ang cute ah. Oo. Oh, grabe. Hirap. Dito maganda, no? Ito na ang patag niya.
Oh, ito na patag niya papunta dun.
Papunta ron?
Oo.
Ah, patag pa to?
Hmm.
Ganda pala to, no?
Parang ganun lang yan siya, oh.
Ha?
Parang ganun lang yan.
Oh, pinaka parang burol niya to, no?
Oo.
Ito maganda magtayo ng kwan, bahay, no?
Oh, dito maganda pag may bagyo, hindi makakuan dito.
Ah, di kubli talaga to.
Dito. Mababa ito. Oh, patag yan, kung masuk lang.
Oo, ganda nga to.
Kaya sa baba niya, basa ka na yan dyan.
Basa ka na?
Oo.
Oh.
Doon sa baba pa, mga siguro mga kulang-kulang sa tatlong kwan pa, bago mag. Pero ganito na siya.
Oo. Ganda.
Ganun lang kasi ito yung porma itong lupa ito.
Bakit di pumapasok ang mga anak mo? Hindi pumapasok to?
Kaya lang nila yan.
O, bakit? Half day?
Half day lang yan.
Oo. Wala bang kwan dito? Baboy damo? Pukan?
Ah?
Wala bang labuyo dito?
Ah, wala.
Wala.
Wala buyo dito.
Ah, baka inuhuli nyo na. No? Nahuli na, no?
Nahuli na siguro niya.
Oo.
Alay mo si Chuchoy.
Ano ang patag-patag dito?
Walang palang patag, no? Mahirap din pala dito. Hirap ng tubig. Ang tarik pala, no?
Nakaabot ka, kuya?
Oo.
Tarik yan dyan.
Tarik. Ah.
Nakaabot ka?
Opo, kaabot ako. Malapit na sa kwan, sa dagat.
Dagat.
<laughs> Oo. Ano, kumusta kuya dito?
Pa rin ang kwan namin.
Oo.
Yan pa rin ang kwan talaga, walang iba.
Yan pa rin ang hanap buhay.
Hindi ka makakain.
Oo.
Oo, hindi ka magkuno.
So, pagod pala, no? Pagod, no?
Wala tayong
Pagod mag-uling.
Ay, hindi ba basta ba?
Oo.
Wala. Kaya talaga pa namin.
Bakit doon? Di ka na pwede ko doon? Magluto, doon ka magluto. Hindi pwede. Doon ka magluto ba?
Ay, May tubig ang kinukuha namin.
Ng uling. Ah, tubig. Ay, oo, ano. Baka biglang ko, ano?
Tubig kasi ay, hindi katulad dito. Kung malapit dito, ang tubig, pwede lang kanin.
Oo.
Pwede lang hakutin. Ay, doon, bumaba ka pa. Ay, kung magulan din, madulas din.
Oo.
Kaya,
So, yun lang, no? Kinabubuhay nyo. Talaga. Wala nang iba.
Ang ibang hanap buhay talaga yun.
Mahirap, no? Ano, kumusta? Kumain na kayo?
Tapos na po.
Oo. Ako, di pa kumain eh. Nay, anong ulam natin dyan?
Ay, pakainin niyo.
Eh, hindi. <laughs> Eh, kumain ako. Oh, isda.
Kinautang din kami ng manay tinda ng isda na yan.
Eh, ito, isda.
Yan, tingin sa bawang.
Ayan, yan.
Wow.
Oh, Hinala ng kandis.
Oh, sarap pa. Kandis? Saan ako kaya kandis?
Doon po dala namin yan po kapon sa Bahili, galing kami Bahili.
Oh, kandis. Maganda, no?
Ayan o.
Patay, patay yung kandis.
Ipakita mo na.
Gusto ko magsigang, ah.
Ayan, dala.
Maganda pansigang, no?
Oh, ganda pa sigang yan.
No?
Dala ka.
Dala ka, kuya.
Oh, marami ba?
Yan, marami yan. Oh, yan, oh, yan.
Oh, ito pala yung kandis.
Yan ang kandis.
Ito, maasim to.
Maasim yan.
Oh, ito nga, no, kandis.
Ito.
Oh, pahingi ako mamaya. No?
Lagay mo na sa pinlay, lagay mo sa.
Ayan. Para pag magsisigang ako. Kasi mamaya baka mangangawil kami.
<laughs>
Mangangawil kami.
Galing pa kay Kabayugan.
Ha? Ah, biyanan. <laughs> Kasi may gano'n, sabi magkapatid daw kayo. So, yan po na yun, ano, si magbinan po sila. At may pagkakan, good news, ano, dahil may nagpaabot o nagpaabot ng tulong. Kasi napanood nila, ayun, si nanay magpapako daw. Eh, gusto niya pambili ng pako, no? So, yan, oh, pako, ano? Saan yung gamitin yung pako dito ngayon?
Ha?
Doon yung dito po sa bahay ni nanay.
Ah, bahay nanay. Tapos sa'yo.
Kasi makadugtong pa
Ah, so anong gagawin dito?
Dugtong ka na ng mga pako pati yero, mga ng kalamati din.
Oh, okay.
Yun ang ilang
Bahay, ilipat ko doon. Ang bahay ko ililipat ko doon.
Ay, lilipat.
Ilipat ko.
Ah, gigibahin. Oh, ganun.
Yero.
Kasi wala na po.
Makita mo yan dyan yung ganun, baba. Bulok na.
Eh, kailangan na naman ng kahoy, no?
Oo, kahit silipin mo.
Kahoy lang ang kailangan dito.
Bulok na yan eh. Kala mo, muntik na hulog mga bata dyan.
Oo, bulok na. Oh, sige, okay na. Nakita ko na. Kailangan talaga na lang ng pako. At least may yero pa naman konti, ano?
Ayan, yero ko. Iyan din ang yero ko.
Oo, pagtagpi-tagpi na lang.
Ililipat ko lang.
Kailangan kumuha ng yero dito banda.
Tapos ang dingding ko, yero din.
Oo.
Kasi wala pang pila, pag sa wali.
Oo.
Sabi ko, 100 isang metro.
Oo. Sawali.
Oo.
Oo.
Oo, magpagawa ka dito sa malapit.
Ganun ba? 100 isang metro?
Hindi, ano, nagagawa sila.
Okay, ah.
Sa wali ka,
So, na, may nagbigay sa inyo. Eh, papaabot ko daw sa inyo. Ano,
Ay, ito lang,
galing abroad, no?
Ito. Ito lang na, nay, ha. Tag 1,000 daw kayo. Ayan.
Ay, salamat po.
Oh, ito. Galing po kay Manang B. Ayan, pasalamat po tayo kay
Salamat, salamat
Manang B.
Manang B.
Manang B, salamat sa tulong niyo.
Oh.
Salamat po sa tulong ninyo, 1,000.
Pako na ya. Bili na pako. Papasalamat tayo kay Manang B. Talagang napakabuti yung kanyang puso dahil napanood niya po yung ating vlog. Ayun, paabot siya. Abot ng kanyang mga kaya. So, Nay, ha? Kuya, maraming maraming salamat ha sa inyo. O pagpatuloy niyo lang yung kan. Kung may ibang trabaho, yun na lang ang magiging trabaho natin, ano? Kasi alam niyo naman ang kalikasan natin pag yan ang naningil
Wala nang talagang trabaho doon.
Jeremy!
talaga ay talagang walang ititira sa atin. Ano? Sana wag naman mangyari, ano?
Sana nga. Sana hindi na magtuloy ulit.
Kaya ayan, dasal lang tayo o kaya makiusap tayo sa ating Diyos na tayo'y gabayan sa araw-araw nating buhay.
Kaya nga po.
Oo, laging malakas, no, Nay, no?
Ay,
No, kuya.
Oh, yun.
Okay.
iyan pag isa tinan mo sa ang kahon.
So muli, maraming maraming salamat, no, Manang B. Yan, naibigay na natin yung yan, pinaabot nyo. Thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you.
Bye-bye.
Salamat tayo kay Manang B.
Thank you, Ate Beth. Bye.
Pala yung anak ni nanay, no? Anak ni, ay, yan, anak niyo. Oh. Kumusta naman na, ya, ate, ang hanap buhay natin?
Ito.
Labada.
Lalabada.
Labada sa mga damit.
Parang nagkatulong din ako maghango.
Oo. Oo. Saan kayo kumukuha ng tubig?
Yun sa mga
Yan sa gripo.
Sa kuya po.
Hindi po. Oh. Okay, yan. Ito pala.
Ay, oo po.
Salamat, salamat.
salamat.
<laughs> Hindi, okay na to. Ay, kunti lang.
Sigang pagsigang.
Pangsigang ko lang. Ay, salamat.
Pagbalik niya, pagbalik niya sa
Sige po.
Oh, ay, pag marami akong gulay, ay magdala ko dito, ilalako, no?
balde.
Ilako para at least may porsyento kayo, no?
Yeah.
O magdagdag lang kayo. Sayang din.
Yeah.
Ay, kunti pa kasi.
Anak kami, ano yun? Anak kaming sabilan.
Ano sa bilan?
Yung pag ginasis, pagina.
Pakinas, pakinasin.
Ano yung pakinas?
Yung pinsip-sip siya sa mga bakawan.
Sabilan.
Sales.
Ah, shells. Oo. Ah, oo. Ayan yun na. Oh, baka Sabado, baka uwi Linggo, makabalik ako doon, mangingibil na, ano?
Nakain ka rin ng ibaw.
Sisil ka. <laughs> Oh, sige.
Sige po.
Salamat. Oh, bye.
Salamat.
Bye. Okay.
Salamat.
Okay.
Bye.
Ikaw din naman.